Okay, isang magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, good morning. Yeah, mahangin o mahamihan ngayong umaga. Amihan. Nakalabas ka. Okay, dito tayo. Katapos natin magpakain ng ating uh, pakain ng ating alaga. Dito tayo sa ating gulayan. Maggugulay tayo. Okay. Gulay pa more. Madami-dami to. Kasi hindi tayo nakapag-harvest ng ilang araw. So marami-rami yan. Alright, kasi may order, may order. May order tayo mga kalingap. Kaya kailangan natin mag-harvest ng marami, mabilis. Para abutin ng uh, hapon. Wow, ang hangin! Oh, sarap ng hangin, oh. Hangin sa probinsya. Ang hangin sa probinsya, ma sarap ng ating. Lasang lasa.
Oh, dami na. Alright. Isang harvest pa tayo, isang harvest pa. Isang takpan natin kasi baka natin sila yung uh, tawag dito ay manok. Isang harvest pa tayo. Isang harvest pa. Isang ikot. Ang buhay ko'y ganito. Ah, pangatlo. Yeah. Oh, ang dami ngayon. Kakagulat ah. Oh, ang dami. May isa pa. Kunti na lang. Kunti harvest pa. Ang dami ngayon. Balang natin kasi may mga manok tayo sa gilid. Ang last na to, last. Last, last na
Wala, mag-hike daw sila pa eh. Sabi ko, mahirap. Sabi lang, ganun daw. Eh, sabi ko nga, limang kilometro yun. Okay lang daw, kaya na-try na daw nila dati. Eh, sabi ko, ay ako.
Ko rin sila pilitin ba, mamaya, ay sila rin may gusto eh.
Okay, pilihan na natin. So, marami-rami tayong na-harvest ngayon, no? Nagugulangan na. Okay, so yun mga kalingap, magandang buhay po sa ating lahat. Tayo po ay uh, nakapag-harvest ng uh, ten kilos. Isa't kalahati po yung okra. Tapos yung uh, sitaw po ay uh, ngayon seven point eight point five. Okay, so maraming maraming salamat po. At na marami-rami ang natin harvest ngayon.
Dahil nagpalipas tayo ng isang araw. Pero parang halos ganoon din, no? Kung araw-araw tayo magpitas. Ganoon din po ang susumain. So muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Salamat uh, Team Kalingap. Pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan, salamat, salamat Kuya Val, atid na Kalingap Rab. Salamat ng buong team. Salamat sa supporters ng Team Kalingap. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. Ating mga sponsors, subscribers, followers. Thank you, thank you. So pansamantala tayo po ay magpapaalam. Ingat-ingat tayo lahat.